Apat lima to. Hoy, apat lima. Ngayon, apat lima pala dapat talaga. Ayun mga kasari, oh. Bumili ako sa, ano, may dumaan ditong naka-tricycle. May mga tinda siyang mga ganito.
Si nanay nahingi ng pera kay Gina. Si Gina nagbigay. Kaya kanina, habol-habol ko. Sabi ko kay Gina, "Huwag niyo bibigyan ng pera kasi pag nakahawak ng pera yan, pupunta nga sa baba, bibili isda. Baka kung saan na naman magpunta."
Eh, saan mo nahabol?
Sa may lampas na ng center. Akay-akay ni Inday. Halika kayo, hindi kayo alam ni Ate Emma na umalis.
Nasa lubong siguro si Inday.
Halika kayo, uwi tayo.
Ayan mga kasari, oh, ito yung binili ko, yema, isang balot, 50. Bibilangin ko ulit ito mga kasari kasi yung una, yung huling bili ko sa kanya, 50, 54 lang yung laman. Anim, kulang ng anim na piraso, kaya bibilangin ko ulit. Tapos ito naman, macapuno. 10 piso ang isang balot. Eh, 12 piraso yung laman, kaya kahit paano may dos akong tubo dito sa isang balot. Tapos ito naman, pulburon, 10 piso din. Ayan, dalawang balot kinuha ko. Tapos itong tinapay na ganito, 5 piso kuha ko. Ewan ko kung magkano bentahan kasi first time kong bumili sa kanya ng mga ganitong tinapay. Ayan mga kasari, o, 5 piso na to. Ayan. Kumuha ako sa kanya ng dalawang piraso lang muna kasi baka mamaya eh, walang bumili mga kasari, eh, sayang. Tapos ito, isang balot, 10 piso din. May tubo daw na 2 piso rin. Bawat isang balot, may tubo akong 2 piso. Pero dito sa tinapay, piso lang ang tubo. Kasi lima, ano ba yun? Kasi nga, 5 piso lang. Kaya ang tubo ko dito, piso-piso lang. Okay na yun mga kasari. Ang mahalaga eh, may tutubuin kahit piso. Pag ang piso pinagsama-sama mga kasari, malaking bagay na rin. Ayan mga kasari, yan ang binili ko sa kanya. Naka-tricycle sila. Ayan. Halagang ano na yan mga kasari, halagang 140. Ayan. I-display ko muna to mga kasari.
Ay.
Ano asawa yan sa Teron?
Alas 12 pa uwi niyan.
Ha?
Panggabi din yan eh. Ayan mga kasari, papakita ko lang sa inyo yung aking pinamili ngayong gabi. Hindi pala akong bumili niyan mga kasari ito. Inutusan ko yung aking asawa, siya ang mamili. Ayan. Tapos ito mga kasari, itong mga balot-balot na tinapay, sa online ko lang din ito binili mga kasari kasi nga ilang araw na akong hindi nakakapunta ng bayan kaya sa online muna ako bumili nito. Doon sa kinukuhanan ko ng mga school supply mga kasari. Ayan. Ayan, kumuha ako sa kanya mga kasari ng cream o isang balot. Tapos, Hilo. Hilo. Pasensya na kayo sa pagbibigkas ko ng ano mga kasari kasi Bisaya kasi ako kaya ano, ang bigkas ko ng pagsasalita matigas. Pasensyahan nyo na mga kasari. Ayan. Hilo, dalawang balot. Ngayon lang ako nakakita nitong tinapay na ito mga kasari. Hindi ko alam kung anong klaseng tinapay ito. Kasi ngayon lang ako nakakita nitong tinapay na ito. Bali, dalawang balot kinuha ko mga kasari. Ayan. Dalawang balot na Hilo. Tapos, Whopper. Wafrets. Di ko alam kung paano basahin yung mga kasari kasi maano yung dila ko sa pag ano mga kasari, pagbibigkas. Ayan. Kumuha ko ng isang balot sa kanya. Sinubukan ko. First time ko magtinda nitong tinapay na ito mga kasari at saka itong Hilo. Ayan. Ang tagal-tagal ko na nagtinda dito mga kasari pero ngayon lang ako nakapagtinda nito at saka ito. Ngayon lang ako nakapagtinda niyan. Ayan. Tapos ito naman mga kasari, ito naman yung binili ng asawa ko ngayon. Dito lang sa may barangay namin, may grocery dito sa may amin mga kasari, kaya dito lang yan siya namili. Pag ganyan hindi ako nakakapunta ng bayan mga kasari, dito lang ako sa may barangay namin mamili. Ayan mga kasari, pasensya nyo na medyo madilim mga kasari. Gawa nung nakasabi kong ito. Oh. Ayan. Bumili nga pala, nagpabili ako ng isang kahang Camel. Tapos isang kahang Marlborong puti. Tapos Fortune Blue, isang kaha din. At saka Marlborong pula. Yan. Tapos apat na kanton na ano, apat na kanton na sweet. Sweet and spicy. Ayan, apat. Tapos apat na kalamansi. Tiga apat lang. Para kasi maraming klase itong binili ko mga kasari. Kaya apat-apat lang yung binibili ko. Ayan, tapos itong, ano bang tawag nito? Hot chili, apat din. Itong hot chili, apat.
Tapos, kalahating haba ng Milo. Ayan, kalahati. Tapos, chilimansi. Ako, mahuhulog na. Chilimansi, apat din. Ayan, apat na, ano, chilimansi. Tapos, kalahating puting asukal. Ayan. Kalahati. Tapos, kalahati ring Didi. Yung wash. Ayan. Kalahati lang din. Tapos, Lucky Me Beef. Kalahati lang. Yan kasi ang mas madalas mabenta sa akin, mga kasari, yung beef. Kaysa dun sa chicken. Yung chicken hindi masyadong mabili sa akin. Ayan. Ayan lang lahat ang pinamili ko ngayon, mga kasari, oh. Bali, ano yan lahat, mga kasari. Saan na ba yung listahan ko? Ang pinadala ko, mga kasari, ay ano, 800 lang yung pinadala ko, pero ano, nagkaroon pa ako ng balance na 100, ano daw eh, ang balance ko 100 mahigit. Wala naman dito. Ah, ito, 900, ano, bali, 918 lahat ng napamili ko, mga kasari. Ayan, oh. Yan, 118. Ngayon, ang padala ko lang 800. Ngayon, nagkaroon pa ako ng balance dun sa grocery ng 118. Sabi ng asawa ko, bukas na lang pag namili uli ako. Tsaka babayaran yung ano, yung balance. Ayan, ayan mga kasari, oh. 918 na lahat yan. Kasi nga mga kasari, dito pa lang sa sigarilyo, malaki na ang puhunan. Dito pa lang sa apat na sigarilyo, mga kasari, 500 na mahigit yan. Ayan, 500 na mahigit. Kaya kahit yan lang napamili ko, ilang items lang, 918 na. Kahit yan lang, ano, kahit yan lang mga items na nandito, yan, 918 na kasi ang mas malaki. Ayan mga kasari, nilagay ko ulit sa plastic yung aking mga kanton kasi nga dadalhin ko to dun sa kusina namin dahil nandoon yung timba na pinagsasalaylayan ko ng mga kanton. Hindi kasi siya pwede dito sa tindahan, mga kasari, kasi nga medyo masikip na dito, kaya doon ko sa kusina nilagay yung timba na nakasalalay sa ano, batya na may tubig. Ayan. Ay mga kasari, itutour ko lang saglit kayo sa aking munting tindahan. Para makita nyo kung ano nang lagay ng aking munting tindahan, mga kasari. Ayan. Kunting tour lang, mga kasari. Ayan. Yung aking ketchup, mga kasari, oh, nabawa, may bumili na kanina. Kaya iisa na lang. Ayan. Ayan yung mga dilata ko, mga kasari, may nabawas na ng konti. Ayan. Mga ilang araw na ako hindi nakakapunta ng bayan, mga kasari, kaya yung mga dilata ko, konti lang naman ang nabawas. Ayan.
Tapos yung itlog ko naman mga kasari, yung huling vlog ko, kabibili ko lang nung huling vlog ko, bumili na naman ako kagabi. Ayan, pero wala pang bawas kasi may natira pa ako kagabi na mga 5 piraso nito. Kaya wala pang bawas yung binili ko kagabi. Yung mantika ko mga kasari, apat na buti na lang. Ayan, bukas, pag may bumili bukas, bukas uli ako bibili na lang. Ayan, dito naman sa mga nakasabit ko mga kasari, ayan, kumpleto pa naman. Ayan. Yung aking mga tank, wala na akong tank orange. Ayan, di ko alam kung makakapunta ba ako bukas ng bayan mga kasari. Pag may napagbentahan ako bukas mga kasari, baka ako'y, kung makaka-1,000 ako ng benta, baka pupunta ako ng bayan mga kasari kasi yung mga chichirya ko, pa wala na rin, mga ano na, mga tawag nito, wala na yung iba. Ayan, yung sabitan, wala nang laman, yung iba. Ayan. Ayan na lang yung mga chichirya ko mga kasari. Ayun pa oh. Ayan. Kalbo na yung ibang sabitan. Pag naka-1,000 ako bukas mga kasari, baka pupunta akong bayan. Ayan yung aking sabitan ng mga swak. Ayan. Meron pa naman. Tapos ito mga kasari, kaya ako mayroon ito mga kasari kasi inalok to ng kaibigan ko. Medyo mahal ang benta niya mga kasari. Inayaan ko na lang mga kasari, parang tulong ko na lang din sa kanya. Kaya pang-amin lang ito mga kasari. Pero pag may nagbili ng mga tingi-tingi, pag may lagayan ako, nagbibenta din ako. Pero pag wala akong lagayan, hindi ako makakapagbenta ng tingi. Pero ito, pang-amin na lang siguro ito mga kasari. Kasi wala talaga akong tutubuin dyan kasi yan ang benta niya eh. Dati kasi tatlo 100, may tutubuin ako. Eh ngayon, tatlo, 140 na, parang pumapatak ng 40 isa. Kaya kinuha ko na lang din, tulong ko na lang din sa kanya mga kasari. Yung mga barita ko naman mga kasari, ayan. Mga ito, 2 piraso lang kasi binili ko nitong green na to. Pride, 2 piraso din. Yung Tide, dalawa. At saka yung Surf, isa na lang din. Ano yun ate? Teka lang mga kasari at may bibili lang mga kasari. Ayan mga kasari, naputol lang video ko kanina kasi may bumili. Ayan yung aking isang balot na tinapay, nabawasan na agad at may bumili. Ayan, nabawasan ng isa, may bumili kasi kanina mga kasari. Ayan, balik ulit tayo dito mga kasari. Ayan yung aking mga barita, ay mga jumbo ko mga kasari. Mayroon pa naman yung Surf ko, isa na lang. Tapos ito, yung aking todo tipid, 4 na piraso pa naman. Ayan. Ayan yung may perla ako dito. Tapos ito yung mga sabong mabango ko mga kasari. Ayan. Tatlong klase lang yan mga kasari. Kasi kung ano lang yung binibili ng kapitbahay ko mga kasari, yun lang binibili ko. Ito yung mga pigtas-pigtas kong mga shampoo. Ayun, cream silk. Ayan, mga conditioner. Ayan, dito yung mga ano ko, powder, downy. Ayan.
Ito naman yung aking mga sabitan ng mga ano, mga, ayan, Downy. Ayan, shampoo. Ayan, wala na akong Head and Shoulder na nakasabit. Dito naman yung aking mga keratin. Yung ibang conditioner, ayan. Ayan, yung aking surf powder. Apat na klase akong may powder ko ditong surf powder na apat na klase. Pink, green, red, at dilaw. Ayan, Joy, maliit at saka Joy na malaki. Ayan. Ariel. Ayan. Tapos dito naman yung aking mga liquid dito sa baba. Kasama ng mga ano, fabric na surf at saka antibac at saka kulay red. Ayan. Ayan lang aking munting tindahan, mga kasari. Maliit lang talaga tong aking tindahan, mga kasari. Dito pala, mga kasari eh. Yung aking lagayan ng mga candies, mga kasari. Ayan oh. Puno yung aking lagayan. Ayan. Buti na lang, mga kasari, at hindi natuloy kong ibenta ito kasi mapapakinabangan ko pa rin naman pala. Ayan. Buti na lang hindi natuloy. Ayan. May isa na lang yung natira ko doon, Magic Flakes, Hansel, at saka cream na chocolate. Ayan. Yung aking ano, dito ko nilagay yung ano kasi wala pa kasi akong nilalagay dito mga tinapay kaya dito ko muna nilalagay yung aking mga ismalo. At saka ito. Ayan, diyan ko muna nilagay. At saka ito yung binili ko kaninang umaga. Ito na lang natira, mga kasari. O, naubos na yung isang balot. Bali, dalawang balot to eh. Ayan. Tapos yung mga pigtas-pigtas ko dong mga kape-kape, Magic Sarap. Ayan, sama-sama na dyan, mga kasari, kasi para hindi sila malagyan ng alikabok. Dito naman yung mga kape-kapeng Twin. Ayan. Ayan, dyan ko mga pinagsama-sama. Kaso nga lang, mga kasari, ito. May mga binili nga ako ditong mga biskwit din. Baka tatanggalin ko na ito, mga kasari, at dyan ko ilalagay itong mga tinapay na ito. Ayan, mga kasari, hanggang dito na lang tong vlog ko, mga kasari. Ay, maraming salamat sa panunood. Ayan, yan lang ang share ko, mga kasari.